Good morning mga lod guys. So ito na naman si Inday. So ang aga pala nagluto ng aking mister mga lod guys. So kami pala ay nagluto din ng mais na kanin. So ayan. Kadalasan talaga sa umaga mga lod guys, si mister ay nagluluto talaga yan para sa amin. Para pag bago daw siya umalis papuntang trabaho, kami ay may makakain na. So ganyan kasipag ang aking mister mga lod guys. So ayan, kahit papasok pa yan sa trabaho, siya ay nagluluto yan para sa amin. So kagaya ng sitwasyon ko ngayon, kaya minsan nakita ko naman si mister na naaawa siya sa akin dahil sa kalagayan ko ngayon. Dahil ang hirap kaya magbuntis. <laughs> So ayan mga lod guys, ang daming gulay at sinahog ni mister. So mas marami pa yata ang sinahog kaysa mag, kaysa sotanghon na ilalagay niya. So, habang nagluluto yan si mister mga lod guys, ako ay inaaliw-aliw-aliw niya kung ano mga sinasabi niya diyan. So ayan, ang dami niya talagang sahog. So nilunod na niya ang sotanghon. So ang sotanghon na yan mga lod guys ay bigay lang din galing sa Zamboanga daw. So ang sobrang dami niyan mga lod guys, siguro mga dalawang kilo ata yan. Kasi marami yan siya mga lod guys, isang lagay. So thank you pala sa nagbigay doon sa mall ng Zamboanga, nagpadala ng sotanghon na yan. So ayan mga lod guys, lapang na naman tayo today. Ayan, good morning sa lahat.
Kulang tubig, no?
Mm.
Okay. Okay. Sarap ng sahog, insan, no?
<laughs> Mekos-mekos si Insan.
Ito na, insan, no? Mas marami pa yung sahog, insan, kaysa sa pansit, insan. Hmm. Ito na, insan. Tikman natin. Lagyan natin ng toyo. Para lalong sumarap. Ayos. Insan, malapit na to, insan. Hmm. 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 Yan, insan. Tama na yan, dagdagan pa.
Ano?
Yan, insan, no? Puro gulay, insan, no? Hmm. Yan yung pansit, insan. Hmm. Sarap ito, insan. Hmm. Patayin na natin, insan, kasi luto na, insan, eh.
So, yun sa mo, kahit anong ukay mo, gulay talaga.
Mga lod guys, so ayan, almusal tayo today. So ito yung almusal namin. Kain tayo mga lod guys. Ayan. Ito yung niluto ni Mister
Mm. Mm. Pa-chopstick lang ako.
Ito may buns na binili si Mister Parisan natin ng buns yung sopa.
Is that noodle ba ito?
Panghon.